Botyok! Alis na ako.
Teka, tingnan mo muna yung ilaw, nagpapatay sindi eh.
Ha?
Ayun o. Tingnan mo.
Hindi ako electrician.
Botyok, ayusin mo muna yung pinto bago ka umalis. Naglalak siya eh.
Hindi ako panday, Botyok. Alis na ako. Botyok!
Mm.
Alis na ako.
Wait lang. Ayusin mo muna yung gripo. Panay tulo eh.
Hindi ako plumber, Botyok. Alis na ako. Botyok!
Mm.
Dito na ako. Scooby. Di kaya yata nag-online, di ka man lang nag-message at nag-tumawag man lang sa akin.
Ah, kasi inayos ni kumpare yung gripo. Tingnan mo, wala nang tulo. O, ayos na.
Yung ilaw sa doorknob, inayos din ni kumpare.
Oo, inayos din ni kumpare. Paalis nga lang niya eh.
Anong pinambabayad mo?
Pinapili lang naman niya ako kung aalis kami, kakain kami sa labas or lulutuan ko siya ng pancake.
Pinagluto mo siya ng pancake?
Hindi naman ako baker eh.
Anong kailangan kong gawin upang